May dalawang magkapatid. Ang sabi nung isa,
Ulitin, mamaya na, mamaya na yan. Isa na lang.
"Uy, ang taas ng puno oh. Santol."
<laughs> Corny ah.
<laughs> At alam niyo na ba ang alamat ng sayote?
Hindi pa, kapatid.
May mag-ate. Sabi ng bunso, "Ate, ang daming gulay oh. Kanino to? Sayote."
<laughs>
<laughs>
Sa'yo na.
At alam niyo na ba ang alamat ng upo?
Ay, putang ina, puro gulay ah.
<laughs> Alamat ng upo. Sa isang barangay, sa isang baryo, sa liblib na Visayas.
Sabi ng Bisaya eh. Upo.
Sabi ng lola, "Apo, kumain ka na ba?" "Oo naman." "Aba, apo, wala kang galang. Ulitin kong tanong. Kumain ka na ba?" "Upo." <laughs>
<laughs>
Alak, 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 alak.
Ay, ano na kaya thesis mo? Joke. Hindi joke.
Alam niyo na ba ang alamat ng rambutan? <laughs> Oo.
Meron bang ganun? Ano yan?
Isang araw, sa isang masukal na gubat,
<laughs>
ay namamasyal si Rambo. <laughs> At tinanong siya ng isang forest ranger, "Rambo, kailangan ko ng personal data mo. Anong apelyido mo?" "Tan po." <laughs> Rambutan. <laughs>
Tangina ko.
Rambutan.
Sige na, uy. Tangina, tapusin nyo na yan. Putangin na naman eh.
Ina. Rambo, kailangan ko ng personal data.
<laughs> Sabi ng forest. Yung forest ranger.
Tangina. Nagkaroon pa ng forest ranger sa gera, pre. Tangina. Woo!
Wala, puta ba?